Sa loob ng hacienda-style na sala ng Villa Esperanza, marmol ang sahig, malalapad ang bintanang pinapasukan ng liwanag at kumikinang ang kristal na chandelier. Umalingawngaw ang mahinhing gasgas ng walis tinting ni Lira. Suot niya ang kulay beige na uniporme ng mga kasambahay, nakayuko habang sinisipot ang mga alikabok na waring ayaw umalis sa sulok ng mamahaling sopa. Sa tapat niya, nakaupo sa isang Louis sixteen armchair si Doña Salvacion de la Puente, nakakrim na bestida, nangingintab ang perla sa tenga at higit sa lahat, nakaitim na salaming may lente pang Hollywood habang mahigpit na hawak ang puting tungkod ng bulag. Dalawang linggong bulong ng buong mansyon na nawala raw ang paningin ng Doña matapos ang di umano'y malubhang glukoma. Pero ang totoo'y malinaw pa sa kristal ang kanyang mga mata, mas malinaw pa nga mula nang magpa-laser siya sa Switzerland. Hindi iyon inamin ng biyudang bilyonarya. Sa halip, pinili niyang ipalaganap sa buong staff na tuluyan na siyang nabulag para subukin ang bagong katulong na ipinadala ng employment agency.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Dalawang kasambahay na kasi ang huling nahuli. Isa nagbubulsa ng Hermes scarf, isa naman ay nangbuburot ng Bordeaux wine. Kung bulag ka, payo ng matandang abogadang si Attorney Velasco, makikita mo ang tunay na kulay ng tao. Araw-araw niyang sinusubok ang diskarte. Ipapahulog ang mamahaling brotsa sa alpombra, iiwan ang kabubukas na sobre ng pera sa mesa, o kaya'y mag-uutos ng mahirap sunding detalye. Hanggang ngayon, walang palya si Lira. Laging isinusuli ang anumang nakita, ni minsan hindi sumobra ang sukli at kahit simpleng utos, pakihanayan ng mga antique book ayon sa petsa ay nagagampanan niyang parang may doktorado. Kaninang umaga, sinadya ni Doña Salvacion ibaba sa sahig ang kanyang paboritong brotsa. Dos lengguwahe ang brilyante, may inisyal ng yumaong asawa, at saka nagkunwang pupunta sa veranda. Kita ng matanda mula sa likod ng itim na lente kung paanong napatigil si Lira, nanginginig pa ang daliri, ngunit dinampot ng dahan-dahan, pinunasan ng espongha, ibinalik sa vanity box at tinakpan. Wala pang tatlong minuto, kumatok sa pinto si Lira, humingi ng pasintabi, sabay sabing, "Ma'am, natumba po yata yung brotsa niyo, isinuli ko na po." Isminid si Doña, kunwari nagpipilit umupo. "Ah, mabuti naman, salamat hiha." Ngunit sa loob-loob niya, unang puntos niyang bata.
Alas dos na nang pumain lang ang huni ng grandfather clock. Nakaupo pa rin si Donya sa harap ng salamin. Bigla, may mahinang kaluskos. Si Gerardo, ang butler na tatlumpung taon nang nagsisilbi, pasimpleng nagbubukas ng drawer at sumusuksok ng sobre. "Salamat sa bonus, senyora," apabulong na akala'y walang nakakarinig. Nakita iyon ni Donya pero hinayaan niya. Mas mainam na mahuli sa akto bago palayasin. Maya-maya, dumating si Lira dalang pitcher ng malamig na tubig. Kita niyang napamulagat ang dalaga sa nasaksian, ngunit hindi kumibo. Bagkus, pagkatapos ilapag ang baso, marahang sinabi kay Gerardo, "Sir, baka gusto niyo ipaalam sa Donya na may nilagay kayo dyan, baka kasi kailangan niyang pirmahan." Namutla ang butler, nagmura sa bibig at umalis. Isang puntos na naman sa dalaga. Kagabi, pinatawag ni Doña Salvacion si Lira sa opisina. Malalim ang kulay ng kahoy, namumutiktik ng portrait ng mga de la Puente. "Maupo ka," utos niya. Bagamat parang bulag pain, pinipihit ang tungkod. Tahimik na umupo si Lira, tuwid ang likod, nakapulupot ang kamay sa kandungan. "Alam mo bang bago ka dumating, dalawang kasambahay na ang nahuli kong nagnanakaw." Walang sagot ang dalaga, liban sa mahina at magalang na, "Opo. Pero ikaw," dugtong niyang Donya, "kahit isang kusing, di mo tinangka." Napatanggo lamang si Lira. "Bakit?" "Mali po," diretsong sagot. Simpleng salita pero tumagos. Noon lang may sumagot ng ganoon, hindi dahil sa takot mapagalitan, kundi dahil mali talaga. Napalunok si Donya, pakiramdam niya ay kumalansing ang sapot ng pera sa paligid. "May anak ka ba? Pamilya?" Tanong pa niya kunwaring usisa. "Wala po, senyora. Ulila na ako. Lumaki sa lola't bakery, nasunog pa. Nangako akong balang araw ay babawi ako." Hmm, tanging tugon ni Donya, sabay iiling-iling. Pero sa isip, ba't parang pamilyar ang kwento?
Isang linggo pa ang lumipas. Gabi-gabi, pinagmamasdan ni Donya si Lira mula sa bahagyang nakabukas na pinto. Nag-iipon ng tira-tira sa plato, taimtim na inilalagay sa maliit na lalagyan. Saka kinabukasan, ihinahain sa hardin para sa mga pusang gala. Hindi niya iyon ipinagbabawal, bagkus dinagdagan pa ang sahog sa kusina. Subalit may mas malaking palaisipan. Sa tuwing matatapos magdasal sa kapilyeta, umuupo si Lira sa likod ng lumang piano, hawak ang munting paboritong kwintas, kalawangin ng pendant na hugis sa rosas, at hinihimas iyon na para bang may buhay. Sinilip ito minsan ni Donya. Kumislap ang pendant sa chandelier at habang pinagmamasdan niya, bigla humampas sa alaala ang isang anino. Dati may kaparehong pendant ang kanyang anak na babae, si Regina, bago ito naglayas at naglinya ng sariling pamilya.
May tatlong taong gulang noon si Angela, ang apo ni Donya, ngunit mula nang magtalo sila ni Regina tungkol sa lalaking pinakasalan nito, isang simpleng karpintero, hindi na sila muling nagkita. Ang tanging alaala, rositas na pendant, regalo ng Donya sa apo, hudyat ng kapatawaran, nahuli na nang dumating. Kinabukasan, inutusan niya si Gerardo at iba pang kasambahay na umalis muna at mamalengke. Naiiwan sa malaking sala si Donya, kunwari ay nakapikit, nakasandig sa upuan. Si Lira namay nagwawalis, abala, nang biglang dumausdos sa bulsa niya ang pendant, tumunog sa marmol. Napahinto ang dalaga, yumuko para damputin, at dito inutusan sila ng pagkakataon. Nalaglag din ang piraso ng luma at gusot na litrato ng batang kalong ng ina. Hindi ito napansin ni Lira, pero nakita yun ng Donya sa kislap ng kalendrosong lente. Mabilis na hinagip ng matanda ang tungkod. "Uy!" sigaw kunwari. "Anong tunog yun?" Dagling lumapit si Lira. "Wala po, senyora, nahulog lang tong luma kong litrato." "Pwede ko bang mahawak?" Mahinang tanong ng matanda. Nag-aalinlangan si Lira pero iniabot. Di niya alam, lantad na lantad ang larawang sinisilip ni Donya sa likod ng dark glasses. Batang babaeng kulot, may bitbit na uso, mataysing liwanag ng kandila. Sa likod, sulat kamay ng pangalan. Ang Angela. Gumuhit ang gulat sa dibdib ng matanda. Mas malinaw kaysa twenty twenty vision. Tumayo siya, inalis ang salamin, tumitig ng diretso kay Lira. Unang beses na ipinakita niyang nakakakita pa pala siya. Nagulat ang dalaga, napaatras, kumabog ang dibdib. "Bakit nakakakita kayo?" Mas mahalagang tanong, anang Donya, nanginginig. "Bakit dala mo ang larawang to? Sino ka ba talaga?" Pumatak ng tahimik na luha sa pingin ni Lira at gaya ng pader na pinutas ng baha, bumulwak ang katotohanan. "Lola, ako po si Angela." Nangisay ang Donya, napaupo sa sopa, kumidlat ang alaala ng anak na si Regina. Namatay pala apat na taon na ang nakalilipas sa karamdaman. Inukit yan ng pari sa kalapit probinsya. Buti na lang may upuang matibay. "Bakit di ka nagpadala ng sulat?" "Tinangka ako pero binawi ng tiyahin. Akala niya kailangan yung hustisya din ang pasanin. Nang mawala si Mama, dinala ako ng kapatid ni Papa sa Maynila. Nag-aral pero nag-working student. Nabalitaan kong bulag na kayo, nagsugal akong mag-apply. Gusto ko lang malaman kung may puwang pa ba ako." Pinaglapat ng Donya ang kamay sa bibig. Kumapit ng mahigpit sa pendant na rosas. "Apo, lahat pala ng tinitignan ko ay balintuna. Di ko man lang nakita na mismong hinahanap ko, nasa harap ko na."
Lumuha ang Angela, yumuko. "Kung nagbagong buhay po kayo, Lola, gusto ko lang kayong halagaan, kahit kasambahay lang." Pero dumukot sa bulsa ang donya, kinuha ang brotsa may inisyal ng yumaong asawa, kinabit iyon sa uniforme ng apo. "Mula ngayon, hindi ka na kasambahay, ikaw ang tagapagmana. Pero kailangan ko ring humingi ng tawad sa pagsubok ko. Di lang sa'yo, kundi sa lahat." Saktong dumating si Gerardo, may bitbit na basket ng karne, napalingon at nanandak ang mata sa eksena. "Senyora, anong ibig nitong batang to?" Ngunit pinahinto siya ng donya. "Ikaw naman, Gerardo, ay may dapat ipaliwanag tungkol sa sobrang cash allowance mo." Namilog ang butler, kumrap, natulala. At bago pa makaimik, tumawag na ang donya sa abogado. "Ipapa-audit ko lahat." Kinagabihan, isang piging ang hinanda ni Doña Salvacion. Hindi engrande, kundi simpleng hapunan ng bulalo tinolang nag-uumapaw. Sa upuan ng may-ari, nakaupo siya. Ni wala ng suot na dark glasses, niyakap ang apo na hanggang sa wakas ay hindi na kailangang magkunwaring estranghera. Pinakain niya ang unang kutsara ng sabaw, saka nagwika. "Mula ngayon, Angela, ikaw ang magtuturo sa akin paano muling tumingin, maski kaninong mata." At habang tinutulak ni Lira, o Angela, ang walis sa gilid ng sala para ligpitin ang mga buhaghag na alikabok ng nakaraan, nag-anunsyo si Donya. "Bukas, magpapatawag tayo ng press conference. Di para ipagyabang ang yaman, kundi para ipalaganap ang scholarship foundation ni Regina sa ngalan ng lahat ng batang kailangang makita." Sa chandelier, kumislap ang liwanag na parang sulyap ng bagong pag-asa. Sa salamin, naaninag ni Donya ang sarili. Matanda, oo, pero buhay na buhay ang mga mata. At sa dulo ng mahabang koridor, nasagap niya ang marahang bulong ng mga natitirang staff habang pinagmamasdan si Angela na nakasuot pa rin ng uniformeng beige pero may brochang kumikislap sa dibdib. "Grabe, sana all, lola pala."
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!